For today's video, uh, mga kalakay, uh, magluluto muna ako ngayon ng ginisang petchay. Kasi may trabaho po tayo ngayon, eh, wala na po tayong oras. Kaya ito po yung naisipan ko na lang lutuin para mabilisan lang po. Masarap po ito at masustansya pa.
Pa-like po ang ating mga video and subscribe. And don't forget to click the notification bell para laging updated sa mga bagong upload nating mga video.
Yan po, uh, mga kalakay, no? Ang bilis lang lutuin to. Hiwain lang po natin yung sibuyas, mga kalakay. Tapos palpalin natin yung bawang. Yan po. Then, hiwa-hiwain lang po natin yung petchay, mga kalakay. Masarap to, naimas. Maganda tong ulam para sa mga nagmamadali. Tapos sa mga nagtitipid, mga kalakay. Mabilis lang lutuin to, budget meal pa. And then, masustansya pa, mga kalakay. Yan po. Magigisa na nga tayo, mga kalakay. Yan po, lagyan natin ng mantika yung kawali, tapos igisa natin yung bawang, mga kalakay. Tapos sunod natin yung sibuyas. Halo-haloin lang natin, mga kalakay. Yan po. Tapos igisa natin yung sardinas. Yan. Halo-haloin lang natin, mga kalakay. Yan. Sarap na ito, mga kalakay. Amoy pa lang. Naimas. Yan nga po, ilagay na natin yung petchay, mga kalakay. Yan po, halo-haloin lang din po natin para maluto po. Yan, napakadaling lutuin to. Napakagandang lutuin to, lalo sa mga nagmamadali. Yan. Mabilis lang maluto to. Yan, magdadagdag ako ng tubig dito, mga kalakay. Tapos maglalagay ako ng paminta. Yan, lagyan natin ng paminta yan, mga kalakay.
Tapos asin. Lagay din tayo ng asin. Tapos pampalasa. Magic sarap. Yan nga po, halo-halo lang natin mga kalakay. Uh, masarap din po itong ulam. Madalas po ito dati nung mga bata kami sa probinsya, no, mga kalakay. Uh, inuulam din namin to dati. Masarap na, mabilis pang lutuin. Makakatipid pa tayo nito mga kalakay. Yan, halo-halo lang natin mga kalakay. Hanggang maluto po yung pechay. Ayan po, ang bango ng usok. Uh, luto na yata itong kwan natin. Yan. Luto na nga po eh, at makakakain na tayo mga kalakay. Eh, may trabaho pa tayo mamaya kasi. Kaya mas pinili ko itong lutuin. Mabilis lang lutuin. Ang sarap nito. Naimas. Mangantayon mga kalakay.
Thank you for watching, mga kalakay.